Ito yung aking tanim, oh. Diba? Ang daming bulaklak, oh. Ang taba. Ayan, oh, may bunga na siya. Ayan. Yun. May bunga na siya. Ang dami. Ayan. Sitaw. Ayan. Yan ang kamatis ko, wala na. Tapos na ang buhay ng kamatis. Yan o, bunga ng sitaw ko. Ang taba, di ba? Tapos yan ang okra ko. Uy, namumulaklak na yung okra ko. Kamote. Ayun, saging. May bunga siya, may puso na. Ah, ganda na ng kamote. Uy, oh, nakakatuwa yung okra. Ang laki ng puno, ang taba. Ayan siya. Ayan, ayan. Sitaw. Namumulaklak, namumunga na siya. Ayan. <clears throat> Yun ang papaya ko, dinaanan ng bagyo. Tanggal yung mga dahon. Sana malaki ng bunga niyan. Dinaanan ng bagyo. Buti hindi naputol. Talahiban. May kamote doon. Yan. Ganda ng bunga ng sitaw. Pwede na.